Hi mga ka-Echi! Maligayang Kapaskuhan po sa inyong lahat. Babatiin ko na po kayo isa-isa. Nakakalungkot lang mga ka-Echi isipin na sa karamihan ng mga magulang ngayon at mga kabataan, ang Pasko ay nakalimutan natin. Ang Pasko ay nakatuon lagi sila sa regalo at sa pera. Nakalimutan natin ituro sa ating mga anak na ang tunay na diwa ng Kapaskuhan ay si Kristo. Hindi sa laman ng ampaw o sa ganda ng regalong ibinibigay sa inyong mga anak. Kaya mga kumare, kumpare dyan, mga kapitbahay na may mga maliliit na anak, ituro nyo po muna sa inyong anak ang pag-antanda sa krus sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Nakakalungkot lang mga ka-Egie isipin na nauuna nyo pang puntahan ang mga ninong at ninang nyo, mga kumare at kumpare nyo, kaysa puntahan ang tahanan ng Diyos na siya ang tunay na sentro ng ating Kapaskuhan, hindi ang sentro ng kikitain nyo sa mga anak nyo. At sa mga ninang-ninong naman na minamalas na nakakakuha ng mga kumare at kumpare. Nakakalungkot isipin na tila ba taon-taon na lamang ay meron kaming utang sa inyong mga anak. Tila ba utang na loob pa namin sa inyo kapag hindi kami nakapagbigay sa inyong mga anak. Sasabihin nyo pa sa amin, napakakuripot naman ni Ninang or ni Ninong. Sa dami ng pera, inaamag na. Ang tanong mga ka-Echi, ang tunay na diwa ng Pasko ay si Kristo. Si Kristo na nakabayubay sa krus ng Kalbaryo para tayo'y iligtas. Kaya naman mga mare, mga pare, ituro nyo muna sa mga anak ninyo ang pag-antanda. Isimba muna ang mga anak bago dalhin sa mga ninang at ninong. Dahil ang tunay na diwa ng Pasko ay hindi regalo, hindi pera, kundi si Kristo. Kaya mga ka-Echi, unawain, magnilay, upang malaman natin sa ating sarili kung ano ba talaga ang sentro at diwa natin ngayong Kapaskuhan. Huwag naman tayo mga ka-Echi maging mukhang pera. Huwag ganon. Na halos gawin ng kabuhayan ang Paskong ito. Hindi tumitigil sa kakakatok ng kakakatok ng kakatok ng mga bahay sa kanilang ninang at ninong. Tila ba hindi napapagod sa pabalik-balik? Alam niyo po kung ano ang tawag dyan? Kapalmoks at ginawa niyo ng kabuhayan.
Lagi niyong tandaan, Ka-Echi, na ang Pasko ay nakasentro kay Kristo. At alam niyo ba kung ano ang isa sa pinakamasarap na regalong matatanggap natin ngayon sa ating kapwa? Hindi ang regalo or pera. Pagmamahal, pagmamalasakit sa bawat isa. At ang isa sa pinakamasarap na regalong matanggap mo sa puso mo, si Kristo. Dahil ang tunay na diwa ng Pasko ay si Kristo. Kaya huwag tayo maging mga mukhang pera or maging mukhang regalo, mga ka-Echi. Magsimba, dahil ang tunay na Kapaskuhan, matatagpuan lamang natin sa ating simbahan or kay Kristo. Kaya mga ka-Echi, muli binabati ko kayo ng isang mapagpalang Kapaskuhan. Nawa matutunan nyo ang magpatawad sa inyong kapwa. Kung may nakagawa sa inyo ng kasalanan, patawarin nyo. Kung may gumawa man sa inyo ng mali, patawarin nyo. Dahil ang isa sa pinakamasarap na regalong matatanggap natin ngayong Pasko, pagpapatawad at pagpapakumbabang loob at pagmamahal sa ating kapwa. Muli, binabanggit ko, huwag tayong kapalmoks na pag walang maibigay si Ninang at si Ninong, sasabihan niyong kuripot dahil ang Pasko ay si Kristo. Bye mga ka-Echi! God bless!